Saan kayo pupunta? Malakas siguro ano dito kasi ang baha. Ha? May bunga o mangga? Han?
<laughs> Ano?
<laughs>
Hindi, hindi yan nagustuhan yung ano.
Artiles?
Alapin. Ayaw niya ng gatas.
Hindi ba kumakain ng bunga nito, ha?
Ano?
Ito. Yan.
Ano yan?
Ang sabi nga, no? Mabaho.
Hindi yan yun.
Yan yun. Pagod naman. Ilang taon ka na bilog?
Yan.
Kasod lang kay Jillian. No? Hindi ka ng ganito. Dati wala naman to, di ba? Jingjing?
Tinambakan.
Ganito lang, di ba?
Oo. Ingot, no? Anong, anong, anong purpose niyan, Han?
Kasi hindi di, hindi diniretso dito.
Oh.
Ano yun eh, tawag nun?
Palto?
Yung tawag nun?
Pati yun.
Limutan ko. Asa papa mo?
Sa Laguna.
Naayos. Tingnan mo, kung si Jillian pa inutusan mo.
Nakatakot sa gilid ng tulay?
Kung si Jillian inutusan mo, ano, bumili.
Ang jingjing, oh.
Ha?
Anong tawag na? Ano ba? Anong tawag nan?
Ito lang yan.
Dalumihan ba yan? Ano wala na ba? Ha? Bago na yung bahay, oh. Kala ko sila
Ang bagal mong lumakad.
Diyan ba, bilog? Paano? Mamaya bibili tayo. Nagugutom na ako. Ang lalaki ng ano, yung baboy. Nung bilog, doon ka na mag-aral sa ano? Manila. Ha? Bakit? Hindi mo nakipag-aral ng J J? Ha? Ano? Bilog, doon ka na. Malapit na yung school doon. Saka half day lang.
Lang ng bahay.
Oo. Half day lang. Sama ka sa amin pagbalik? Ha? Paalam ka namin? Bakit?
Ang bibig mo.
Ang Sara bang?
Uy.
Bang?
Bang. Mabili.
Sa!
Century.
Anong century?
Sara!
Century tuna.
Sara! Nabili!
Anong century? Ante mo. Anong century tuna?
Kakain natin si Jillian eh.
San Marino lang.
Yan lang San Marino. Manghang.
Maliit, malaki.
Malaki na.
San Marino daw po.
Ano na ba ito?
Kulay maanghang. Kulay maanghang. Maanghang. San Marino yung maanghang. Malaki. Saka isang yellow. Tapos,
Galing ay nakatayo ko.
tapos, tapos, San juice.
No!
Hmm.
May pang.
Ano bagong tindahan? Ano? Ayun yung tango, ayun oh.
Saan? Oo.
Ayun oh, naka ano.
Ay, tutuklawin ako, no? Anong flavor? Ayun, no?
Pineapple,
Yung melon.
orange flavor.
Melon.
Melon.
Pag, na, pag nawala man yun, nagbihan na ubutan.
Ayun ko mga yung melon. Yan. Ah, ah.
Ang dami na bago dito. No?
Restaurant.
May magkano tong ano? San Marino mo na ano?
Ha?
Akmala?
Saka yung kuha ko. Sabi niya? Ha?
Bakit?
Wala,
Oh, magay ka, dali. Oh.
No.
Bakit?
Ha?
Ay, katanggal ba yan naman ni Kay Rayro? Oo. Magkano po, Eric?
Ano yung masasabi mo, mama?
thirty-five eh.
Hello, Jaira po.
Ano sinabi mo?
Ayo, ayo.
Ano balot? Ano?
Ayo. Ayo, cepet cuy. Ayo, cepet cuy.
Ang dami na bago dito. No?
Kailan?
Dati.
Ano? Dapat anuhan mo ng ano?
Na?
Pahingi kong fifty. Dalawa, dalawa sa
Ha?
Oh.
Kita ko na akin mo.
Uno man din.
Jaira.
Dalaga na.
Talaga.
Jaira
Anay ko lang.
Naantok ko, ano?
Magkano yan?
Oo, bawal nga hawakan! No!
Ay.
Shush, arte.
Ano yung natin babang ay?
Kotse.
Ano daw yan? Sampu lang po, ano?
Ano sa'yo, Bilog? Dali na. Dali. Baka maya. Mayain to. Oh.
Ano? Bibilhin mo!
Naku, pag punta ka sa Manila, hindi ka walang pahiya doon.
Walang hiya meron.
Ah, makakapal ang mukha doon.
Ano bibilhin mo? Ano lang eh. Ya, ano naman yung iyong yan?
Ano yung bilhin si Gian? Bilang mo na lahat yun.
Magkano yan? Ano bebe? Dos po, isa na rin. Sigurado uminom kayo ng tubig na marami.
Ito ba yun, Goy Goy?
Ha?
Yung dati, di ba? Akala ko si Liam. Akala ko si Liam. Akala ko umuwi si Ate Rosel eh.
Oh, yan na. Ako na. <laughs> Dito, nakutin mo yan sa'yo.
Tara.
Magpa-wifi kan?
Oo. Ano?
Tag five lang.
Sampu lang. Sampu. Binti lahat.
Ay,
Inulog-ulog ba yan?
pwede, pwede ba yun, ano?
Pabarihan mo, hulog-hulog yata yun eh.
Pwede, bilog. Pwede yun, ano, buo?
Paano? Taglilima.
Pang wifi. Ah, panghulog.
Mm, walang signal eh.
Pero minsan naabot man din dito, ha?
Hindi, yung ano.
Kaya na.
Ay, oo. Bawal ang
Tumabi ka!
Ay, napalitan.
bawal ang wifi. Kasi yan ang ano ngayon.
Bakit binabarya pa? Takot kita tayo.
Binarya lang din po yun sa amin eh.
Yan, oh.
Sige, doon na lang yung papalit sa bangko.
Mm-mm.
Ayan po.
Hindi dito hindi natanggap kahit sa tindahan.
Yun na lang akin.
Tamo, sa na patabi ko lang ngayon umuwi.
Ah.
Pwede ibabang kayo?
Bakit?
Okay lang. Jaira?
Ang sexy ni Mega, ni ano, ni Aslin, ah.
Wala naman, oh! Oh!
Naghalo-halo yan. Nakita